Ang sarap talaga dito sa Fortune Island. Ang linaw ng tubig. Kaya lang, kailangan na namin umuwi kasi gagabihin na kami. Ay, naku, ang sarap magbakasyon. Sana laging ganito. Nakakapag-enjoy ka talaga. Ay, gising, gising. Mali. Samahan niyo na pala ako mamulot ng barya. Kasi nandito na pala ako sa Singapore, wala na ako sa Pilipinas. Tapos na pala ang bakasyon ko. Ang hirap talaga makaget over sa mahabang bakasyon. Feeling mo nandun ka pa sa Pilipinas kahit nandito ka na sa Singapore. Unang araw ko pa lang, mula na magbalik ako kay Grab, araw ng Wednesday to, galing akong panggabi. Nakakuha kagad ako ng 30 orders sa loob lamang ng 7 oras from 2 o'clock to 9 p.m. ng gabi. At Thursday, nakakuha naman tayo ng 45 orders. At pagdating naman ng Friday, nakakuha naman tayo ng 47 orders. At pagdating ng Saturday, nakuha din natin ang highest incentive na 48 orders. Kaya naman, kumita na naman tayo ng higit kumulang 42,000 pesos o equivalent to $1,008 sa loob lamang ng 3 days and 7 hours. Kaya naman sobra-sobrang pasasalamat ko kay Lord dahil kahit matagal ako nawala, 2 weeks na bakasyon, pagbalik ko, ganun pa rin yung order sa nakukuha ko. Walang nagbago. As usual pa rin, the same as before pa rin. Kaya naman, thank you, thank you Lord talaga sa mga blessings na binibigay mo sa amin araw-araw. At sa mga followers po natin, salamat din po sa walang sawang pagsuporta. At more blessing din po sa ating lahat.